Natikman ko na yan, guys. At syempre, ang sarap. Ginisang green munggo beans na naman tayo, guys, with pritong isda. Maggisa na tayo ng ating ahos, bombay. Mix together lang natin, guys. At saka kamatis. Mix, mix lang natin, guys. Ilagay natin yung ating bagoong alamang. Isipan ko maglagay ako ng bagoong alamang para mas masarap yung ating ginisang munggo. Ilagay natin ang ating munggo. Nilaga ko yung munggo, guys, kasama ang pork. Lagyan na natin ng asin, vetsin, i-mix. Gisa lang natin dyan, guys, yung ating munggo beans at saka pork. Bite size lang ang cuts ng ating pork. Tubig lang ang nilagay ko, guys. At i-mix lang natin dyan, guys. At pag kumukulo-kulo na, guys, ilagay na natin yung ating kalabasa. Hindi ko na dinala sa gisa, guys. Kasi parang dry na yung ating munggo. Ngayon, alugbati. Masarap tong alugbati sa munggo, guys, with kalabasa. Mix lang natin dyan, guys. Lagyan natin ng seasoning granules. At i-mix lang, guys. Luto ng ating ginisang munggo with pork and kalabasa, alugbati. Ready to serve na yan, guys. Ganda ng kanyang kulo-kulo, kumukulo-kulo. Yan yung ating pritong isda, guys. Partner ng ating ginisang munggo. Ready to serve na yan, guys. Thank you for watching. Thank you, Lord, for your everyday blessings. God bless everyone.